Good day mga kaistorya! Alam kong nabitin kayo sa ating nakaraang food episode. So, for today's video, at dahil nga ang Pampanga ay tinaguriang isa sa mga isla ng kulinarya, ating itutuloy ang paghahanap ng mga tambayan at mga kainan na matatagpuan dito pa din sa Angeles City, Pampanga. At kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe to Kaloy's Istorya. At pakiring na rin po ng notification bell and share na rin para naman mas madami pang marating ng ating mga videos. Salamat po. Ah, kaistorya, nadidinig naman siguro ng halos lahat sa atin na kapag Kapampangan, manyaman <laughs> pagluto.
What? What? Oh my!
So, for our next stop, maghahanap naman tayo ng pinakamasarap na tokwat baboy sa balat ng Pilipinas. Well, that's still according to my tongue, ha? Ay, Diyos ko, saan pa ba? Kundi dito sa Mila's Tokwat Baboy na matatagpuan dito sa Barangay Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. At alam niyo ba na medyo, hmm, medyo well-known ito ha? Dahil pasyalan lang naman ito ng mga celebrities at mga personalities. So tara, let's see.
Wow.
Tingnan natin kung anong meron dito ha. And to add more fire on the facts of my istorya, na-feature lang naman ito sa isang international magazine. So nakita po natin na isa itong Mila's Tokwat Baboy sa the most visited by some personalities. As well, their recognitions vouch the quality and sarap they serve. At bukod sa tokwat baboy, masarap din ang chapsuy, kaldereta, And Pampanga's famous sisig.
Oh my. Wow!
And for our next stop, unahan naman ng konti mga kaistorya, mga around ten to fifteen minutes from here. At dahil nasa kwentong Tokwat Baboy tayo, kaya ituloy naman natin ang putaheng luto sa baboy. Laging bida sa handaan, lalong-lalo na pag Pasko at Bagong Taon. Tulad ng pinakamasarap na lechon. <laughs> Pasyalan natin ang alam kong isa sa pinakamasarap na luluto ng lechon dito sa Angeles City, Pampanga. Presenting Lex Lechon na makikita naman dito sa may along San Fernando Road dito sa may Telebastagan. So mga kaistorya, andito naman tayo ngayon sa harap mismo ng S M Telebastagan. Part po ito ng San Fernando kasi nga nalampasan na natin yung arc dahil sa bandang unahan nakikita nyo ang arc nga ng Angeles City. Medyo lumabas muna tayo dahil nga lagpas ng arc itong Lex Lechon. Eh, nakapagsabi naman kasi sa akin na malapit naman dito ay mayroong isang karinderya na talaga namang pinipilahan araw-araw. Siyempre, kung saan laging may pumipila, kung saan laging nakaumpok ang masa na hanggang tenga ang ngiti, siguradong andun ang sarap at lasang ating hinahanap. Napupuno sa ating nagkukumahog na pagnanasa sa masasarap na authentic na lutong Kapampangan. So mga kaistorya, hahanapin natin ang karinderyang iyon. Para naman pag nadaan kayo dito, eh, sabay-sabay tayong nakangiti sa busog at sarap dahil sa pagkain kanilang inihahain araw-araw. <laughs> So, dire-diretso lang po tayo. Pag may nakita tayong traffic light ng pulong-bulo, kakaliwa lang po tayo. Then may makikita na tayong parking, uh, yung signage ng Philippine Rabbit yata, na doon yung warehouse nila. Yun, sa harap nun, makikita na natin yung eatery na sinasabi natin. Okay? So, let's see.
So mga kaistorya, andito na po tayo sa Annie and Bea's Eatery. So ayan, <clears throat> isa ito sa mga karinderya dito sa Angeles City, Pampanga na lagi ding pinipilahan. Wow! <laughs> So let's see kung anong meron dito na laging blockbuster din naman. O ayan, meron silang all-time favorites na kare-kare. Ginataang swahe with sigarilyas. Tama? Dinuguan. My favorite chicken barbecue. Kaldereta. At marami pang iba na hindi ko na mababanggit lahat dahil sa klase, sa dami ng klase ng putahe. <laughs> Siyempre, dahil nasa Pampanga tayo, mawawala ba naman ang sisig? <laughs> Wagas talaga tong sisig guys, no? Napakamapang-akit. Ang hirap tanggihan sa mga marurupok na tulad ko. <laughs> Meron din silang desserts like leche flan at itong isang to parang hopya. one hundred percent ligaya para sa ating sikmurang nagkukumahog at para sa bulsang malapit-lapit ng magdusa, lalo na pag piyesta de peligro na. <laughs> Talaga namang masasabi mong manyaman at mura, Kenny. <laughs> Sa kabila naman ng street na ito ay ang Santo Rosario Street na kung saan madadaanan naman natin along the way ang one of the best empanada in town. Nagawa ng A E David's Empanada. Ito po yung dating tinatawag nilang kulyat. I mean, pag ang bata, inutusan ng mama, bili ka nga ng empanada sa kulyat. Yun. Kulyat means street po yun. So, andito na rin po sila. Perfect talaga ng lambot nito, yung bread niya, yung bread coating, yummy, sobra. Available din sa kanilang iba't ibang pasalubong items tulad ng brownies, Tarts, pulburon, na kung saan gawa din naman nila with Aling Conching's. So they are actually related according sa nakalap kong impormasyon. Isunod din naman natin ang kilala din dito sa Angeles City na Toll House na makikita din dito sa Santo Rosario. Guys, natikman ko naman dito ang tropical chicken nila na parang chicken ala king. May branch din ito sa New Point Mall na nasa Doña Teresa Avenue naman, mga ilang hakbang lang din dito sa ating kinaroroonan. Pagkatapos ng ating mga main courses and merienda, mawawala ba naman sa listahan natin ang masasarap at malalamig na dessert tulad ng ice cream? Isa sa mga ice cream na kilalang kilala dito ang Wiggies Ice Cream na dito lang din matatagpuan sa dinaanan natin kanina papunta ng Santo Domingo. Mmm, <laughs> sarap! Kung nagtitipid ka naman, nandyan naman ang Hills Sherbet, yung parang scramble, ice scramble na kilala natin. Eh, balita ko raw, lagi itong nafe-feature sa T V. So, tingnan natin. Dito lang yan matatagpuan sa may New Point na Nepo, Angeles City. Talaga namang napakayaman ng Pampanga, lalong-lalo na sa mga manyamang pamangan. Maraming salamat po sa panonood at ito ang Kaloy's Istorya. Thank you!